Shoutout muna tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel na patuloy na nagbibigay ng halaga buwan-buwan. Maraming salamat sa inyong mga idol. Taos pusong nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Shoutout din tayo sa lahat ng mga nagpapadala ng tulong sa atin kahit na kakaunting halaga. Uh, malaking tulong pa rin iyan mga idol sa ating mga channel. Shoutout din sa lahat ng mga O F W uh, sa buong mundo, sa mga baker, sa mga security guard sa buong Pilipinas. Uh, sa lahat ng mga nag-abang, nag-share at nagla-like sa ating mga video, maraming maraming salamat sa inyo. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang sagot naman itong si Botyok doon sa sinabi ng pari, hindi pa rin tayo dapat na magpapakampante, Padre Zacarias. Walang piniling oras at panahon ang mga aswang na ito. Kahit nga sa katirikan ng araw, umaatake pa rin ang mga ito. Kaya mag-iingat pa rin tayo. Matapos na makapaghapunan ang mga ito, ganon pa rin ang lakas ng buhos ng ulan. Kaya lalong naantala ang pagdating ng grupo nila ni Nonoy doon sa bayan ng Kang-asa. Agad na inutusan nitong si Padre Zacarias ang dalawang katulong at ang tatlong mga sakristan na doon na ang mga ito doon sa ikalawang palapag manatili. Ayon pa nitong si Padre Zacarias, kahit na ano paman ang marinig nila doon sa labas ng kumbinto o maging doon sa labas ng kanilang silid, huwag nilang pansinin ang mga ito. Mas nakakabuting magsama-sama lamang kayo doon sa isang kwarto para agad na matutulungan ninyo ang isa't isa kung kinakailangan. Basta tandaan ninyo ang aking mga paalala at sinasabi. Kahit na ano paman ang marinig ninyo dito sa labas, huwag na huwag kayong lumabas at huwag ninyong pansinin. Bukod sa lakas ng ulan, napakatahimik na din ang buong paligid ng bayan at sa gitna ng kadiliman at katahimikan ng gabi, mayroong mga nilalang ang umaaligid na doon sa kumbinto ng simbahan. Nakagawa na ang mga ito ng malalakas na mga pangontra para doon sa mga nakalatag na mga usal sa paligid at loob ng kumbinto at mga pangontrang nakalagay.
Galit na galit ang grupong batalyon dahil sa pagkamatay ng kanilang mga kasamahan na aswang doon sa kamay ng grupo ni Padre Salva. Batid din ng mga aswang na sundalo na may kinalaman din ang matandang albularyo dahil natagpuan ng grupong batalyon ang labi na inilibing nila ni Botyok malapit doon sa tahanan ng matandang si Tatay Arman. Ang hinala ng mga aswang, bukod pa doon sa matandang si Tatay Arman, may kasama pa ito dahil hindi magagawa ng matanda na mapatay ang tatlong malalakas na mga gabunan sa isang labanan lamang. Batid nilang may tumulong sa albularyo at iyon ang kanilang aalamin. Galing kasi ang mga aswang na ito doon sa kubo ng matandang albularyo na si Tatay Arman. Ngunit tanging mga nakalibing lamang na mga bangkay ng kanilang mga kasamang aswang ang kanilang naabutan at wala doon ang albularyo. Kaya hinala nitong si Major Monte, ang pinuno ng mga sundalong aswang, lumayo muna ang matandang albularyo dahil maaaring nasugatan din ito ng naging labanan. Ngunit palaisipan pa rin sa kanila kung sino ang kasama ng matandang albularyo na nakipaglaban doon sa kanyang mga kasamahang aswang. At ngayon, nais muna nitong si Major Monte na mapatay ang paring si Padre Salva dahil kabilang ito sa mga pangunahing pangalan sa kanilang listahan. Dahil isa itong si Padre Salva sa mga mahigpit na gumagawa ng mga lihim na pagkilos para masugpo ang lihim nilang kilusan. Kabilang ang grupong batalyon sa isa pang napakalaking grupo ng mga malalakas na uri ng mga aswang at dyablo na lihim na kumikilos doon sa mga magkakalapit na mga isla. Nagtatago ang grupo ng mga namumuno sa mga ito doon sa isang mahiwagang isla na tinatawag na Pulo ng Diablo. Iilan lamang ang nakakaalam sa islang ito dahil hindi pa ito natatapakan ng mga ordinaryong tao. Pati pa nga sina Botyok, walang kaalam-alam tungkol sa islang ito. Ang inaakala lamang nila ngayon doon sa grupo ng kanilang mga kalaban, grupo lamang ang mga ito ng mga tiwaling sundalong aswang. At walang ninanais ang grupong ito kundi ang makapamiktima at iligpit ang mga pari dahil nga kabilang ang mga ito doon sa mga alagad ng Diyos na kumakalaban sa kanila. Ang kinabibilangan ng grupong batalyon ay napakalawak at malaking grupo na kinabibilangan ng mga mayroong malalakas na mga karunungan.
Bukod sa balak ng mga ito na patayin lahat ng mga pari, kabilang din ang mga albularyo sa lahat ng mga isla na malapit lamang din doon sa mahiwagang isla ng Pulo ng Diablo sa kanilang binabalak at plano. Sa katunayan pa nga, doon sa mga isla na malapit ng isla ng Siquijor, may mga nabibiktima na ang mga ito ng mga albularyo at mga antingero. Ngunit mayroong isang grupo din ang gumagawa ng paraan para masugpo at kalabanin ang grupo ng mga ito, at kabilang itong si Padre Salva sa nasabing grupong iyon. Sumusuporta ito sa grupong naglalayon na pabagsakin ang grupo ng mga aswang at mga dyablo. Ilang sandali pa, lumipas ang mga oras habang medyo humihina na ang pagpatak ng ulan, dito na nakakaramdam ng kakaibang mga presensya ang mga ito. Nakaidlip na doon sa may misa itong si Padre Salva sa mga sandaling iyon. Napatayo naman bigla itong si Padre Zacarias nang maramdaman ang mga presensyang iyon. Agad na lumapit ang pari doon sa kinaroroonan nila ni Botyok at Buno. Pati itong si Tatay Arman, napatayo na din ito sa kinaupuan at pagkatapos sumunod ito sa paglalakad kay Padre Zacarias. Wika naman agad ng matandang pari doon sa dalawa. Botyok, mukhang tama ang sinasabi mo. Walang pakialam ang mga ito sa malakas na buhos ng ulan. Sindihan ko na ang mga ilaw doon sa labas para mag-alangan ang mga ito sa paglapit sa ating kinaroroonan at makita din natin agad ang kanilang grupo. Sumang-ayon naman agad itong si Botyok tungkol sa mungkahi nitong si Padre Zacarias. Kahit pa kasi ano ang kanilang gagawin, mukhang makakagawa pa rin ng mga paraan ng mga ito at mga usal pangwasak sa mga pangontrang nakalatag doon sa loob ng kumbinto. Binilina na lamang nitong si Botyok ang kapatid na si Buno sa mga dapat nitong gagawin. Itong si Padre Zacarias, baling nito doon sa matandang si Tatay Arman. Arman, kaya na ba ng iyong katawan ang lumaban? Kung magkakaroon man ng labanan, mas nakakabuting dito lamang tayo sa loob ng kumbinto para masamahan din natin si Padre Salva. Naputol naman ang pag-uusap ng mga ito nang biglang magsalita itong si Botyok na sa mga pagkakataon na iyon nakasilip doon sa labas ng kumbinto at kitang-kita ng binatilyong sundalo ang paglalakad ng sampung mga kalalakihan papalapit doon sa kumbinto. Dahan-dahan lamang ang pag-usad ng mga ito habang nakikiramdam at nagpalingon-lingon doon sa buong paligid. Hindi pa mabilang nitong si Botyok ang insaktong bilang ng mga aswang.
Nandito na sila, Padre Zacarias. Marami ang kanilang bilang. Humanda na kayo. Asahan din natin na mawasak na ng mga ito ang mga pangontrang nakalatag dito sa loob at anumang sandali lamang maaaring makakapasok na ang mga ito. Sagot naman itong si Padre Zacarias na mabilis na din na sumilip doon sa labas. Inaasahan ko na din ang mga pangyayaring iyan, Botyok. Kaya kailangan natin na maghanda at mag-iingat sa mga ito. Kailangan na magtutulungan tayo. Nakita nitong si Padre Zacarias ang paglalakad ng mga aswang na nakasuot pa rin ng kasuotan bilang sundalo. Ngayon, mas naramdaman ng grupo nila ni Botyok ang mas malalakas na mga presensya ng mga aswang na maaaring kasama na ng mga ito ang kanilang pinuno. Nang masilayan na ng ilaw ang mga aswang, napagtanto ng mga ito ang bilang ng mga aswang na naglalakad papalapit doon sa may kumbinto. Sampu ang bilang ng mga ito. Ngunit sa pakiwari nitong si Botyok, may kasamahan pa ang grupo ng mga aswang na ito na nandoon lamang sa paligid ng kaantabay. Simula nang makita nila ang mga aswang, walang nagsasalita na sa grupo nila ni Botyok habang pinagmasdan ang mga naglalakad ng mga kampo ng kadiliman at pinakiramdaman. Ngunit nakahanda na mga ito. Kita na din nitong si Padre Zacarias ang mga aswang at binitbit na nito ang kanyang Biblia at krus na gawa sa kahoy. Nagising na din itong si Padre Salva na may kinuha agad na matalas na bagay doon sa isang silid na nandoon sa unang palapag. Isa itong pinuti na gawa sa mga sinaunang tao at mga katutubo. Nang mapalingon itong si Padre Zacarias, nagulat pa nga ito nang makitang may hawak ng patalim ang kaibigan na pare na si Padre Salva. Wika nitong si Padre Zacarias na dali-daling lumapit doon sa kanyang matalik na kaibigan na pare. Padre Salva, kami na ang bahala sa mga ito. Ikaw ang kanilang pakay, kaya mas nakakabuting dumito ka lamang at huwag ka nang sumali sa labanan. Sagot naman agad nitong si Padre Salva. Huwag mo na akong alalahanin pa, Padre Zacarias. Panahon na para lumaban. Wala tayong ibang mapagpipilian sa ngayon. Hawak ko ngayon ang armas ng mga ninunong Alcantar na kayang pumatay sa mga gabunan na iyan. Sama-sama na tayong lumaban. Nang makita nitong si Padre Zacarias na napakaseryoso na ang pagmumukha nitong si Padre Salva, wala na itong magagawa na pigilan pa ito. Paalala na lamang nitong si Padre Zacarias na huwag na itong lumayo sa kanya at huwag lumabas ng kumbinto.
Ilang sandali pa, napatigil ang mga iyon sa kanilang usapan nang mayroong magsasalita galing doon sa labas ng kumbinto. Wika ng isang aswang na hinala ng mga ito. Iyon na ang pinuno ng mga sundalong aswang ng grupong batalyon. Padre Salva, sigurado akong hindi ka na makakatakas pa sa mga pagkakataon na ito. Matapos kang mapatay namin, isunod din namin agad ang iba pang mga kasamahan mong membro ng grupong Anino. Malaking pabuya ang nakapatong sa ulo mo at dapat ka nang mawala. Nang marinig iyon nitong si Padre Zacarias, napatitig ito doon sa kanyang kaibigang pare. Dahil alam nitong si Padre Zacarias ang grupong Anino, may mga nabalitaan na ito tungkol sa grupong Anino. Nang mapagtanto naman itong si Padre Salva ang mga titig ng kanyang kaibigan na pare, wikang muli nitong si Padre Salva. Padre Zacarias, ipapaliwanag ko sa iyo ang lahat pagkatapos ng lahat na ito. Sagot naman itong si Padre Zacarias. Ikaw ang bahala, Padre Salva. May tiwala ako sa iyo. At sagot naman nitong si Padre Salva doon sa nagsasalita doon sa aswang sa labas. Siguraduhin mo lamang na magagawa ninyo ang mga bagay na iyan. Dahil baka kayo ang ipapadala ko sa mundo ng amo ninyong si Satanas. Pati sina Botyok at Buno, nagulat ang mga ito sa tapang na ipinapakita ngayon ng pari na si Padre Salva. Samantalang itong si Tatay Arman, napapangiti na lamang ito. Kababata niya itong si Padre Salva at batid niya kung ano ang mga kaya nitong gawin. Batid niyang may mga karunungan din ang pari sa pakikipaglaban at may mga tangan din itong armas na panlaban sa mga kampon ng kadiliman. Narinig nilang nagtatawanan ang mga aswang doon sa labas at muling wika ng aswang. <laughs> Sige, kami na ang bahalang maghahanap ng paraan para makapasok sa kinaroroonan ninyo. <laughs> Maghintay lamang kayo, Padre Salva. Agad naman nawika nitong si Botyok. Padre Zacarias, kapag nagpumilit na makapasok ang mga ito dito sa loob ng kumbinto, saka na lamang kami lalabas ni Buno para mahahati ang kanilang bilang. Sagot naman itong si Padre Zacarias na handang-handa na sa magaganap na bakbakan.
Mag-iingat kayo, Botyok, Buno. Magtutulungan lamang tayo kapag kinakailangan. Muling sumilip ang mga ito doon sa labas ng kumbinto at narinig nilang umaalulong ang mga iyon at pagkatapos biglang naglundagan ang mga aswang papunta sa iba't ibang direksyon. Narinig nila ang pagkakalampuagan ng dingding ng kumbinto at ang paglagabog doon sa bubong. Wika nitong si Tatay Arman. Nagsisimula na ang mga ito, Padre Salva. Ha, bakbakan na. Wika din nitong si Botyok. Tara na, Buno. Lumabas na tayo. Pipitas na tayo ng mga kampo ng demonyo. Padre, kayo na muna ang bahala dito sa loob. At pagkatapos, binuksan na nitong si Botyok ang pintuan doon sa harapan ng kumbintong kinaroroonan ng mga ito. At dahan-dahan nang lumabas ang dalawa. Bitbit nitong si Botyok ang kanyang dalawang mga matatalas na mga garab na kumikislap pa nga sa gitna ng kadiliman. Bitbit naman ngayon nitong si Buno ang kanyang pana na mayroong mga palaso na gawa sa mga matutulis na mga kawayan. Nakikiramdam ang dalawa habang iniikot ang kanilang paningin para hanapin ang mga nagpupulasan na mga kalabang aswang. Umaambon pa rin sa mga pagkakataon na iyon kaya nabasa na sina Botyok at Buno. Ngunit walang pakialam na ang dalawang magkapatid. Agad nilang sinipat-sipat ang kinaroroonan ng mga aswang doon sa paligid, doon sa dingding at doon sa bubong ng kumbinto. Ngunit doon sa bubungan ng simbahan, nasisipat na din ng mga ito ang mga aswang na naglulundagan. Wika nitong si Botyok kay Buno. Mukhang mapapalaban tayo ng matindi sa mga ito, Buno. Doon naman sa loob ng kumbinto, napansin agad nila ni Padre Zacarias na natutunaw na ang mga patay na makabuhay doon. Wika agad nitong si Padre Zacarias. Tama ang hinala ni Botyok. Kaya nga ng mga aswang na ito ang mawasak agad ang ating mga pangontra sa paligid. Arman, nakakatiyak akong nawawasak na din ng mga ito ang mga pangontra doon sa ikalawang palapag. Doon sa unang palapag, tanging nakalagay doon ng mga pangontra ay nandoon lamang sa pintuan at pasukan ng kumbinto. Wika din nitong si Padre Salva. Padre Zacarias, mukhang doon sa pangalawang palapag ang pakay ng mga ito na makapasok agad. Tara na, doon na tayo sa itaas.
Sa mga sandaling iyon, suot pa rin ng dalawang mga pari ang kanilang mga sutana o mga kasuotan bilang mga pari na kulay itim. Sumunod na din itong si Tatay Arman doon sa dalawang mga pari na papunta doon sa ikalawang palapag. Samantalang doon naman sa labas ng kumbinto, nang masipat ng mga aswang na nandoon sa dingding ng kumbinto, sina Botyok at Buno, biglang umaangil ang mga ito ng napakalakas at umaalulong, at pagkatapos naglulundagan na ang mga ito papunta doon sa dalawang magkapatid. Doon sa harapan ng kumbinto, nakialulong na din ang lahat ng mga aso na nandoon sa kumbinto at doon sa unahang mga kabahayan. Anim na mga aswang ang papasugod ngayon doon sa kanilang dalawa, bago naman tuluyan na makalapit ang mga ito sa kanila ni Botyok at Buno. Agad na pinagpapana na ang mga ito ni Buno. Ngunit agad naman na nakakaiwas ang mga aswang doon sa ere sa mga palaso nitong si Buno. Kumilos na din itong si Botyok, agad na sinalubong nito ang papalapit at mga papaataking mga aswang. Nang mapang-abot na ang mga ito, agad nang nagpapalitan na ang mga ito ng mga pag-atake na parang mga pusa. Parang mga pusa din ang mga pag-angil ng mga aswang. Ang apat doon sa mga aswang, doon papunta ang mga ito kay Botyok, at ang dalawa sa mga ito, doon naman papaatake kay Buno. Agad na lumundag patras itong si Buno sabay ng pagbira at pagpapakawala ng mga pagpana. Mabilis naman na umiilag ang mga aswang na mabilis na lumapit pa rin kay Buno at nagpakawala ng mga pagkalmot. Sumingasing sa gigil ang mga aswang na ito, lalo na nang makitang bata lamang ang mga ito. Ngunit iyon ang kanilang pagkakamali dahil ang isa sa mga ito, nang sumablay ang mga ginawang pag-atake, agad na binigwasan ito ni Buno ng dalawang mga pagsapak. Sa mga pagkakataon kasi na iyon, itinabi muna ng batang si Buno ang kanyang armas na pana dahil malapitan na ang kanilang labanan. Hindi inaasahan din kasi ng mga sundalong aswang na may kalakasan din ang mga bata sa malapitan na kumbate. Nang tamaan ni Buno ang isang aswang, agad itong tumimbuwang at namimilipit agad ito dahil sa naramdamang sakit. Napapamuran lamang ito habang hawak ang duguan ng nguso. Wika ng isa pang aswang.
Mag-iingat ka sa kanya, Bok. Baka ang mga batang ito ang kasama ng matandang albularyo nang patayin ang ating mga kasamahan. Wikang sagot din ng aswang na tinamaan nitong si Buno na sa mga pagkakataon na iyon tuluyan ng nakatayo. Magbabayad ka bata sa ginawa mong ito sa akin. Pagbayaran mo ito ng iyong buhay. Tama ka, Bok. Hindi mga pangkaraniwan ang mga batang ito at maaring ang dalawang ito ang kasama ng matandang albularyo nang patayin ang ating mga kasamahan. Ngunit kakatapos pa lamang ng pagkawikang iyon ng aswang, biglang sumagirit ang tatlong mga palaso papunta sa mga ito. Kamuntikang tamaan na ang isang aswang na labis nitong ikinagulat, lalo na nang biglang sumulpot na lamang itong si Buno doon sa kanilang harapan. Muling nagpapalitan ng mga pag-atake ang mga ito. Ngayon, sobrang nag-iingat na ang mga sundalong aswang kay Buno. Samantalang agad naman na nasugatan nitong si Botyok ang dalawa doon sa mga kalabang aswang. Dahil tulad doon kay Buno, inaakala kasi ng mga aswang na ito na hindi ganon kalakas ang dalawang mga bata. Nagpabaya ang mga ito, kaya agad na nakagawa ng paraan itong si Botyok para mapatamaan ang mga aswang. Maingay pa rin ang mga pag-angil ng mga ito na parang naglalaban ng mga pusa. Gulat na gulat din ang mga aswang na ito dahil kahit na apat na ang kanilang bilang laban lamang doon sa isa, hirap pa rin silang mapatay o mapapatamaan man lamang itong si Botyok dahil sa bilis ng kilos ng binatilyong sundalo. At dalawa pa sa kanila ang mayroong tama sa katawan. Nagsisigaw na ang isang aswang na sabay na nilang atakihin itong si Botyok. Ang dalawa sa mga ito, kahit nasugatan, agad na umarangkada pa rin ng mga pag-atake. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, nag-iingat na ang dalawa. Dito naman nakahanap ng magandang pagkakataon itong si Botyok para mapitas ang isa doon sa mga ito. Agad na tinamaan ito ni Botyok sa ulo at liig gamit ang kanyang dalawang mga matatalas na mga garab na nagiging dahilan sa agaran na pagkamatay ng kalabang aswang. Kamuntikan pangang mapatay pa nitong si Botyok ang isa pa doon. Buti at sa balikat lamang tumama ang kanyang mga pagtagpas gamit pa rin ang kanyang garab. Agad na napapaangil ang aswang at napaatras habang hawak ang duguan na balikat. Wikang muli ng isang aswang.
Mukhang hindi nga natin mapapatay ang batang ito sa pamamagitan lamang ng labanang kumbate. Kailangan natin na pahinain ang kanyang kalakasan at galing sa labanan sa pamamagitan ng mga usal. Subukan natin ngayon na ilatag ang ating mga usal na pamako at tigalpo. Sabay natin na atakihin at ilatag ang ating mga usal. Matapos naman ang pagkawikang iyon, agad nang nag-usal ng sabay ang mga ito. Pagkatapos sabay rin na umaatake ang tatlong mga aswang papunta doon kay Botyok. Galit na galit na mga ito dahil nga sa pagkamatay ng kanilang isang kasama na hindi nila inaasahan na ganon ang mangyayari sa kanila.